Napaliligiran siya ng makukulay na dingding, pero hindi siya makaalis sa maliit niyang bahay-bahayan. Ang bahay-bahayan niya na dapat sana'y naging kanlungan niya ay nagmistulang hawla niya. Walang tigil sa paggalaw ang kanyang bibig, pero hindi siya makasambit ng kahit isang pantig. Inihahatid ng ina niya ang anumang pangangailangan niya. Pero ang malungkot, ang nasaksihan natin, pinapalo niya at pinaalis ang kanyang ina. Noong una natin siyang matagpuan, mag-isa lang siya sa bahay niya. Literal na mag-isa, wala siyang kapitbahay sa bundok. Dahil kahit ang mismong pamilya niya, matagal nang nakaalis pero naiwan siya.
Ang daming damit na iniwan. Malamang babalikan pa nila yung mga damit na yan.
Ito, isang bahay pa dun, oh.
Tara, dito.
Pero bakit nga ba siya naiwang mag-isa? Ano man ang dahilan, hindi na siguro yun mahalaga. Ang mas mahalagang tanong ay, paano siya nabubuhay sa ganitong kalagayan?
Ano mo na naman?
Ano ba ang palo ka pati oh. Oo.
Galit mga kawan si Benjamin kasi gusto sumama. Gusto sumakay sa yan, sasakyan.
Oo.
Gusto mo sumakay?
Nagkapasyal nga naman. Ay, oh, gusto.
Ay, nakangiti siya oh.
Nasira na yung wheelchair mo, no? Wala na. Wala na.
Sige, bihis ka at masakay tayo.
Te,
<laughs>
Ano, bihis ka.
bisan mo po.
Yun niya, oh.
Papasyal namin si Benjamin.
Aha.
Ay, kay Balbas ka masakay.
Tigas na ang katawan na din kami.
Pa.
Magululong tayo.
Up.
Kaya,
Ah, ang bigat. Ang bigat ka pala.
sabi na?
Saan kabila? Ayun sa kabila. <laughs> Masaya ka.
Ay, katuwaan din yan.
Oop. Masaya.
At sa kauna-unahang pagkakataon matapos ang napakahabang panahon, nakalabas siya sa kanyang hawla at nasilayan ang ganda ng mundo.
Talaga nakatanaw si Benjamin sa dagat, ah. Dagat yan, yan ang dagat.
Para bang sinasabi niya sa sarili niya, nakakalungkot. Napakaganda pala ng mundo, pero bakit ngayon ko lang ito nakita ng ganito?
Ngayon ka na nakita ng ganyan.
Grabe, oh.
Kuya Marcy.
Ngayon na siya nakita ng kabayo si Benjamin.
Ngayon ka lang nakita ng kabayo, ah. Grabe, oh. Grabe yung tingin niya, oh.
Tara na, mababa tayo.
Ah, sige na, di na, di
Ah, gusto mo
Tara, mababa tayo
na, di na.
ba?
at masakay tayo. Ay, tara, mapunta tayo doon.
Ay, masakay ka doon? Ay, mapunta.
Dali. Tara na, mababa tayo.
Gusto mo sumakay kay Padilla.
Ah, sige, bababa ka namin doon.
Yan.
Mababa tayo.
Ay, gusto sumakay.
Ay, oh. Ala, grabe ang tingin niya, oh.
Napakaganda pala ng mundo, Pero bakit ngayon po lang ito nakita ng ganito? Anong bagay pa kaya ang hindi ko alam? Anong bagay pa kaya ang hindi
Dahil first time na pala ito ni Benjamin makalabas mga kawild ng bahay.
Saan?
Ilang taon na po siya ngayon ate?
20.
20.
20.
Oh, 20 years na siyang
20 years siya sa bundok.
Kung nag-andar na sana yung fountain, kaso di pa
sa bundok.
Hindi siya...
naandar yung fountain, no? Hindi nakalabit.
20 years sa bundok mga kawild. Tapos ngayon lang siya nakalabas oh. Kaya talagang hindi natin malaman kung ano yung nararamdaman niya ngayon.
Napakaganda pala ng mundo, pero bakit ngayon pa lang ito nakita ng ganito? Anong bagay pa kaya ang hindi ko alam? Anong bagay pa kaya ang hindi ko nakita? Anong bagay pa ba ang meron kayo, pero ako ay wala?
Hello, ayos?
Ayos! Tapos na! Okay na?
Maano?
Isa pa, ikot pa.
Sinong mabay? Saan masak?
Ako naman. Ako.
Ah, ikaw naman daw.
Ako naman.
<laughs> Hala.
Ako naman pala.
Tayo. Hawakan mo maigi, kuya.
Ah, ayos, Benjamin? Ayos? Pabalik pa tayo doon? Ha? Doon? Yun, nagpadala si Ma'am Christine Bano para sa pambili ng mga pangangailangan ni Benjamin. Tama-tama, nandito tayo ngayon sa sentro ng Panganiban. Yan, pwedeng bumili si ate ng mga pagkain ni Benjamin, prutas, damit, o iba pang kailangan ni Benjamin ng ate. Ikaw na pong bahala bumili. Aantayin ka namin dito ate, ano? Ito po. 1, 2, 3. Baka mo ate. 1, 2, 3. 3,500 po galing kay Ma'am Christine Bano. Yan, maraming salamat po, Ma'am Christine.
Maraming salamat po, Ma'am Christine.
Yon. Yan, bili ka ate, antayin ka namin dito.
Minsan talaga hindi mo alam na ang simpleng bagay na ginawa mo para sa iba ay may malaki palang epekto sa Kanila.
Nana, butay doon ko. Munay, si Benjamin, oh. Ito si Benjamin, oh. Naroon na, naroon na. Munay.
Jai, katawa.
Sa iyo yun, sa iyo.
Ay, na si Christina mo, oh. Ay, na si Christina, oh. Oh, kakatayin mo. Kakatayin mo si Christina.
Kita mo si Munay. Ulo, ulo.
Oo. Ano yung pinamili natin, oh. Ito pa sa Benjamin.
Ate, kunin mo na yung ano.
Balik tayo dito sa dagat. Sa isang araw.
Ano, ayos? Ano, ayos ba?
Ano, ayos?
Babalik pa tayo doon?
Ay, okay. Ano, parang ayaw pang umuwi. Parang ayaw pang umuwi ni Benjamin. Lalayas pa daw. Pero ano siya, oh, pinawisan siya, oh. May nagbike.
Nagsakay ka sa auto. Ay, umupo ka. Mag-uusap tayo. Hindi na.
Nagtatampo.
Bago, nag na.
Binabaagay.
Gusto pa magpasyal ay.
Magluluto tayo.
Naroon pati si Munay.
Grabing tawa ah.
Si lolo mo, ginaganyan ka ni lolo mo.
Sabi mo magluluto tayo.
Nakita mo si Munay ah, Benjamin. Nakita mo si Munay.
Mga wild, bali bumili si ate ng grocery, saka ng prutas para kay Benjamin, gatas, saka bigas. Tapos meron pa mga sukli, yon para yung ilang pang bibili na ating pangailangan ni Benjamin.
Ay, ito pala lang.
Yon. Maraming salamat, Ma'am Christine
Ito pala. Ito lang.
Bano. Bano, ano?
Christian ba?
Christine Bano. Maraming salamat po, Ma'am Christine Bano. Tiyak na malaking tulong yung kina ate, lalo kay Benjamin, saka kay Lolo Loreto.
Maraming salamat po, Ma'am Christine Abano. Dahil po sa inyo, nagpapasalamat po ako. Ng maraming salamat.
Oo, tama na.
Kahit pala paano po nakakatulong kasi yung anak ko, daming project.
Ay, meron pa siya, biskuit tatlo.
Project sa school.
Opo, at ano po siya, electrician. Kinukuha po niya. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat.
Maraming salamat po sa mga sponsor namin, sa mga viewers. Yan. Saka yung nagpagawa ng bahay na ito. Ilang taon na nung ginawa namin ito, ate? Tanda mo pa?
2 years na.
Mga 2 years na. Yon, medyo 2 years.
2 years na, oh.
Medyo matagal na mga kaward nung ginawa natin yung bahay na ito.
Ito daw po ay binato ng bata, kaya nabasag yung bintana.
Pero okay pa. Yung binato ng bata yung bintana. Yon.